10?
Apo.
Lima lang, oy.
Ano
May lima na si Bunso.
Take kami ni Rhea.
May lima na din si Rhea.
May lima ka na din? Ah, ako na lang.
Kuha ka din sa wallet ko. Huwag mangupit, ah.
Hi guys, so yung magluluto tayo. Gigisa tayo.
Naku, ay hindi ko pala nasabi, Iha. 10 diamonds kada isang baboy.
Oh, no! Ayusin niyo po yung bahay ko, ha. Sara-sara na nga po yun, eh.
Yan, malabas na siya. Isa, oy, mapa. Ayos to, with 20 diamonds. Swerte, kahit mukhang basura yung bahay.
Nahuli kita.
Hindi mo ko mahuhuli, mabagal ka tumakbo, tabachoy.
Lagot ka sa akin pag nahuli kita. Wala na. Oh, no, yung diamonds ko. Hindi ko na makukuha.
Five yan! Hindi ba alam? Oh, bili ka na lang.
Hindi, baby, magkakape tayo.
Ba't magkakape kayo? Anong kape ba, oy?
Basta.
Ay, datapi ako na lang.
Naka-vlog ako.
Pasensya mo na kung
Nag-vlog-vlog nga.
Okay, so andito si Mama. Si Mama daw mag... Tara, baby, magkakape tayo. Yung
Talaga, Mizumi.
Sige po, walang problema. Mahaba po yung pasensya ko pag sa mga matatanda.
Na kami.
10?
Apo.
Lima lang, oy.
Ano
May lima na si Bunso.
Take kami ni Rhea.
May lima na din si Rhea.
May lima ka na din? Ah, ako na lang.
Kuha ka din sa wallet ko. Huwag mangupit, ah.